Teka, kayo ka? nanago. Diyari sa kena. Ay! Teka, saan ka? mo na. <laughs> nanago mo doon sa kena. Si Gian kayo, nangita ninyo. Sabi niya, you saw me. He almost went here. Uy, pakita Hello. na dito oh. di ka. Uy, san kayo mong duha? Do, Tago, doon sa kena. Nag-hide and seek. Kunya. Nung kauban kayo. Di Suki okay, pangita kainan ako na.